Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Magandang araw, Pilipinas! Nasaang parte man kayo ng bansa, sisiguraduhin naming aabot sa inyo ang mga balitang mas maganda pa sa Good News. Bawal muna ang nega dahil hatid namin ang mga kwentong kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at kaalaman. Live sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako po si ANGELICA COSME at ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating unang The Better News ngayong araw, twenty pesos kada kilo ng bigas. Isa ito sa mga unang pangako ng kasalukuyang administrasyon mula nang maupo sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. At ngayon, tila naisakatuparan ng matagal ng panawagan ng mga Pilipino. Ipinatupad na kasi sa buong Pilipinas ang benteng bigas meron na program sa mga Kadiwa Store. Ang mga detalyeng dapat nating malaman, ihahatid ni Rose Babiera.
Ipinatupad na sa buong bansa ang benteng bigas meron na program ng Administrasyong Marcos. Dito, naibebenta na ang bigas sa halagang twenty pesos kada kilo sa mga Kadiwa Center, ayon sa Malacanang. Sa isang press briefing, sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nagsimula ng magbenta ng murang bigas ang ilang Kadiwa Center sa National Capital Region, kabilang ang mga lokasyon sa Department of Agriculture Central Office sa Quezon City, Levittown at Barangay San Antonio sa Parañaque, A M V A M P C Housing sa Valenzuela City, Bureau of Plant Industry sa Maynila, at mga Kadiwa Center sa Malabon, Pasay at Taguig. Nagsimula na ring magbenta ng twenty pesos na kilo kada bigas ang tatlumpu't dalawang Kadiwa Center sa Bulacan, Cavite, Laguna, Mindoro at Rizal. Layunin ng programa na patatagin ang presyo ng bigas at gawing mas accessible sa publiko ang pangunahing pangangailangan. Apektado na rin ang ilang traditional na retail outlets dahil inaasahang magkakaroon ng adjustment sa kanilang mga presyo. Iginiit ni Castro na hangad din ng programa na mapanatili ang kapakanan ng mga lokal na magsasaka habang tinutugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatanggap na ba ang lahat ng bonus? Bukod kasi sa payday, naging espesyal ang May fifteen kahapon para sa mga kawani ng pamahalaan dahil nagsimula ng ipamahagi ang kanilang mid-year bonus o katumbas ng isang buwang basic salary. Ang mga kwalipikadong empleyado sa ilalim ng naturang resolusyon, narito sa report ni Dustin Bayog.
Nagsimula na kahapon ng May fifteen ang pagbibigay ng mid-year bonus para sa bawat kawani ng pamahalaan base sa anunsyo ng Department of Budget and Management o D B M. Ito ay alinsunod sa D B M Budget Circular Number twenty-seven dash two kung saan nakalagay na ang bawat kawani ng pamahalaan ay makatatanggap ng mid-year bonus tuwing May fifteen na katumbas ng isang buwan na basic salary. Ang mga kwalipikadong bigyan ay mga empleyadong nakarender na ng higit apat na buwan na serbisyo sa pamahalaan kahit hindi man ito tuloy-tuloy na magsisimula sa July one ng naunang taon hanggang May fifteen ng kasalukuyang taon. Isa ring qualification ang pagkakaroon ng satisfactory rating mula sa pinakahuling evaluation survey. Ayon sa D B M, naglaan sila ng aabot sa sixty-three point three nine five bilyong pisong pondo para sa mga qualified civilian at military and uniform personnel. Samantala, sakop din ng mid-year bonus sa mga part-time employees na nakaayos sa pro-rata basis at i-render na serbisyo ang makukuhang bonus. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para naman sa mga nasa probinsya o iba't ibang bahagi ng bansa, aprobado na po ni P B B M ang labing limang local holidays sa susunod na buwan. Ang listahan ng mga special non-working local holidays sa report ni ROVHIC Manuel.
Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang idineklarang labing limang special non-working local holidays para sa buwan ng Hunyo. Layunin ng pagpapatupad ng mga holiday na ito na bigyang panahon at oportunidad ang mga residente ng mga lokalidad na magsaya, makibahagi sa mga pista at ipagdiwang ang kani-kanilang mga pistahan at anibersaryo. Ayon kay P B B M, mahalaga ang mga selebrasyong ito upang mapanatili ang kultura at tradisyon ng bawat komunidad sa bansa. Kabilang nga sa labing limang local holidays na aprobado ay ang mga sumusunod. Ang pagpapatupad ng mga special non-working holidays na ito ay inaasahang magpapalakas ng pagkakabuklod-buklod ng mga komunidad, magpapasigla ng turismo at magtataguyod ng kultural na pamana sa bansang Pilipinas. Pinaiigting din ni P B B M ang pagtitiwala sa mga lokal na pamahalaan na matiyak ang maayos na pagdaraos ng mga pagdiriwang. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa nagtapos na Papal Conclave noong nakaraang linggo kung saan nahalal bilang bagong Santo Papa si dating Cardinal Robert Prevost na ngayon kinikilala na bilang Pope Leo the fourteenth ay ibinahagi po ng tatlong Pilipinong kardinal ang kanilang naging karanasan sa isang press conference, maging ang unang act of charity ni Cardinal Chito sa bagong Santo Papa. Narito ang report ni James Galange.
Masayang ibinahagi ng tatlong Pilipinong kardinal ang kanilang naging karanasan sa naganap na Papal Conclave sa Vatican City, kung saan nagbotohan ang mga ito para hirangin ang bagong Santo Papa ng Simbahang Katolika. Sa isang Filipino media conference, kinuwento ni Cardinal Luis Antonio Tagle o mas kilala sa tawag na Cardinal Chito ang kanyang umano'y first act of charity sa bagong Santo Papa.
Lagi ako may baong candy. Meron na naman ako. Eh, ikatabi ko nga si Cardinal Prevost, ganyan. Nung humihinga-hinga na siya ng, uh, ko, gusto mo ng candy? <laughs> Gusto mo ng candy? Sabi niya, sige, bigyan mo ako ng isa. <laughs> Okay. Ko, yan ha. Yan ang unang act of charity ko sa sa bago, sa, sa Pansa Santo Papa.
Sa naganap na conclave, katabi ni Cardinal Chito si dating Cardinal Robert Francis Prevost na ngayon kikilalanin na bilang Pope Leo the fourteenth at sinabi nitong kung akala ng karamihan ay seryoso ang nangyari sa loob, ay dito binali ni Cardinal Chito ang mga haka-haka. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Cardinal Chito sa mga Pinoy na nanalangin at umaasang siya ang magiging susunod na Santo Papa, ngunit paalala ng mga obispo.
Sa tingin po natin, being a pope is an honor, pero this is also a very great responsibility.
Samantala, sa interaksyon naman ni Cardinal Pablo Virgilio David sa bagong Santo Papa, una agad itong inimbitahan na bumisita sa Pilipinas.
Tapos nung ako na paglapit ko sa kanya, ang sabi ko, um, Holy Father, um, and by the way, this is, uh, he speaks American English. <laughs> So sabi ko, Holy Father, I wish you could visit us in the Philippines. So, uh, and nakangiti lang siya, sabi niya, nga, sabi niya, if God allows that. <laughs>
Magugunitang dati nang bumisita sa Pilipinas si Pope Leo the fourteenth noong twenty ten kung saan nagdaos pa ito ng misa sa San Agustin Church sa Intramuros. Gayon din ang pagdalaw nito sa Santo Niño Minor Basilica sa Cebu. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Malaking oportunidad ang naghihintay sa Pilipinas para sa susunod na taon. Ito'y matapos i-anunsyo ang bansa bilang host ng International Competition Network Annual Conference. Kabilang sa mga paksang tatalakayin ang mga trends sa antitrust, mga estratehiya sa enforcement at mga regulatory reform. Ang mga detalye sa report ni Arnold Herrera.
Napili ang Pilipinas bilang host ng International Competition Network o I C N Annual Conference sa taong twenty twenty-six. Sa anunsyo ng Philippine Competition Commission o P C C kamakailan, sinabi nitong malaking oportunidad ang naturang event para mas mapabilis ang kolektibong pagtutulungan para sa epektibong pagpapatupad ng competition law na nagpapanatili ng pantay na labanan sa negosyo at proteksyon sa mga mamimili. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na mag-host ang Pilipinas ng nasabing high-level antitrust forum. Gaganapin ang conference sa May six hanggang May eight, twenty twenty-six sa lungsod ng Maynila, kung saan inaasahang dadalo ang mahigit isang daan at apat na pung competing agencies mula sa isang daan at tatlumpung bansa. Kabilang sa mga paksang tatalakayin ang mga trends sa antitrust, mga estratehiya sa enforcement at mga regulatory reform. Ang P C C ang itinalagang ahensya sa ilalim ng Philippine Competition Act na nangangalaga sa pantay na kompetisyon, nag-iimbestiga sa abuso ng market dominance at nagre-review ng mga merger at acquisition pagdating sa negosyo. Ito rin na tumatayong kinatawan ng gobyerno sa mga usaping may kaugnayan sa international competition. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bibida sa isang Festival of Culture sa Illinois ang obra ng Filipino-American artist na si Fred De Asis. Tampok ang sining na Kutkut. Bukod dito, may silayan din sa kanyang mga likha ang sinaunang kasulatan ng mga Pilipino na baybayin para naman mas mapalalim pa ang pagkakakilanlan ng kultura ng Pilipinas. Ang mga dapat abangan sa report ni Mary Borja.
Magkakaroon ng pagkakataong ipagmalaki ng Filipino-American na artist na si Fred De Asis ang kulturang Pilipino sa gaganaping Skokie Festival of Cultures sa May seventeen hanggang eighteen, twenty twenty-five sa Oakton Park, Skokie, Illinois. Bahagi ng pagdiriwang ang Kutbayin Exhibit, tampok ang sining ng kutkut, isang halos nakalimutang pre-colonial na teknik sa pagpipinta na gumagamit ng esgrafito, encaustic at layered painting para makabuo ng textured at three-dimensional na mga obra. Itinatampok din sa mga likha ni De Asis ang baybayin, ang sinaunang sulat ng mga Pilipino bilang paraan ng pagpapalalim sa pagkakakilanlan at pagmamalasakit sa kultura. Magkakaroon ng mga lecture at live demonstration si De Asis para ipakita ang paggamit ng kutkut sa makabagong panahon at ituro kung paano magsulat ng baybayin gamit ang mga mobile app. Bahagi ito ng Skokie Parade of Culture na tatakbo mula alas onse ng umaga hanggang alas sais ng gabi sa parehong araw. Aabot sa singkwenta ang bibida na performances, interactive booths, pagkain at mga aktibidad para sa pamilya mula twenty-eight iba't ibang culture. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
The Better News naman tayo pagdating sa sports. Muling nangingibabaw ang husay ng atletang Pilipino matapos nating makapag-uwi ng animnapu't limang medalya sa ginanap na Asian Junior at Sub-Junior Powerlifting Championships sa India. Kabilang dyan ang dalawampu't pitong gintong medalyang nasungkit ng mga delegado. Pagdating sa balitang sports, ihahatid yan ni Millie Borja.
Umani ng kabuuang sixty-five medals ng Pilipinas sa katatapos lang na Asian Junior at Sub-Junior Powerlifting Championships sa Dehradun, India, kung saan nakapag-uwi ang delegasyon ng twenty-seven golds, thirty-two silvers at anim na tansong medalya. Namayagpag si Sabina May Santos sa Women's seventy-six kilogram Division sa pagwawagi ng walong gintong medalya sa Classic at Equipped categories. Nagtala rin siya ng bagong Asian Equipped Sub-Junior record sa squat at total. Si Jessa May Vivero Tabuan ay nagwagi ng anim na gintong medalya sa Junior Women's fifty-two kilogram category, apat sa Classic at dalawa sa Equipped, kung saan nagtala rin siya ng Asian record. Umarangkada rin si Radley Marzan na nagwagi ng apat na gintong medalya sa Junior Men's fifty-three kilogram category at nagtala ng Asian record sa squat. Sa Junior Men's ninety-three kilogram category, dalawang gintong medalya ang nakuha ni Jason Galauran kasabay ng pagtala ng mga bagong Asian Junior record sa squat sa Classic at Equipped Division. Nakuha naman ni Jane Erasmo ang gold medal sa bench press sa Classic Division ng Junior Women's fifty-seven kilogram class at nagtala rin ng Asian record sa Equipped Division. Sa Classic Division ng Junior Women's seventy-six kilogram category, nagwagi si Ashley Cruz ng squat gold medal at bagong Asian Junior record. Sa Asian Classic University Cup, nagwagi si Vince Gutierrez ng tatlong ginto at isang pilak sa men's eighty-three kilogram category, habang si Ken Austria naman ay nagkampiyon sa bench press at nagtala ng bagong Asian University record, bukod sa tatlong pilak sa men's one hundred five kilogram category. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Officially a mom na si Miss World Philippines twenty seventeen Laura Lehmann. At sa mundo naman ng K-pop, sino nga ba itong Hollywood star na guest sa online show ng B T S member na si Jin? Yan at iba pang The Better News sa mundo ng showbiz, tutukan sa report na ito. Isinilang na ni Miss World Philippines twenty seventeen Laura Lehmann ang kanilang first baby ng P B A player na si Von Pessumal. Sa Instagram, ipinasilip ng first-time mom si Baby Solana na nakahawak sa kanya. Agad ang bumuhos ang pagbati mula sa kapwa beauty queens ni Laura, gaya ni na Winwyn Marquez, Thia Thomalla at ang magiging mommy na rin si Megan Young. Taong twenty twenty-one nang ikinasal ang dalawa. Samantala, usapang pelikula naman tayo, bibida sa isang action film ang aktresa si Michelle Yeoh. Sa report ng Variety, pinamagatang The Surgeon ang gagawin nitong pelikula, kung saan gaganap siya bilang isang retired surgeon. Ngunit may kikidnap dito at pipilitin siyang mag-opera sa isang mysterious patient.
Magunita na taong twenty twenty-three, gumawa ng kasaysayan si Michelle Yeoh bilang kauna-unahang Asian woman na nakasungkit ng Best Actress Award sa prestihiyosong Oscars. At heads up fellow armies, hashtag Hollywood Superstar with the Worldwide Handsome. Masisilayan sa Run Jin, ang online show ng B T S member na si Jin, ang aktor na si Tom Cruise. Ito ang kinumpirma ng kampo ni Tom Cruise nang magtungo ito sa South Korea kamakailan para sa promotion ng kanyang pelikulang Mission Impossible: The Final Reckoning. Batay nga sa preview para sa next episode ng Run Jin, maririnig ang Mission Impossible theme song hanggang sa dulo ay may pasilip ito sa special guest ni Jin. At yan ang mga balitang hashtag Pampa Good Vibes para sa inyo. Magkita-kita po tayo sunod na linggo, dala pa rin ang mga balitang tiyak magpapa-feel better sa inyo. Para naman sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share ng mga kwentong hatid ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Hashtag good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.